At yan na guys, ang ating nakuha sa bundok na aalagaan natin. At yan ang kasama natin na pumunta doon sa kanila. Yan. Yan o, oh, naglakad-lakad. At yung mga alaga, nauna na. Yun, naglakad lang sila. Yan guys, kasi ang hirap buhatin. Kasi ang layo dyan. Yan. Diyan ang daanan pag uwi na. Yan guys. Yan. Dalawang, dalawang baboy ang kinuha nila doon. Yan. Yan ang nahanap nila. At yan ang pinapakain ngayon sa aming sa aming baryo. Yan. Kinuha nila doon sa bundok. Yan. Hmm, naglalakad din para silang tao na naglakad. Yan. Hmm. Yan. Maliliit pa yan, pero ngayon malalaki na guys. Malalaki na yung dalawa na yan. Pwede nang i... Kasi feeds naman ang pinakain, pinapakain. Madali lang tumaba at lumaki ang baboy kapag lagi feeds ang ipapakain guys. Yan. Mm. Yan ang daan. Yan. Mm. Tapos makikita sila dyan ng tubig. Yun, mag ano sila. Maglaro sila sa tubig. Kasi ang init-init. Yan. Mm. Alam din nilang mag ano, tingnan yung daan. Hindi tulad yung ibang alaga na talagang magpabuhat. Pero mga yan hindi. Pag maglakad yung kumuha, maglakad din sila. Yan. At may isa pang manok. Yan. Mm. Pagod na ata sila, kaya humin huminto-hinto sila sa daan. Yan. At maraming maraming salamat guys sa inyong mga nanonood sa aking video. Kahit simpleng-simple lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. At sana huwag kayong magsawa na manood sa mga simple kong video kasi hindi ako marunong mag-edit ng maganda. Kaya ito na lang ang ginagawa ko. Ipopost ko kaagad ang aking video. Yan. At thank you, thank you so much. Bye bye. Love you all.
Yan ang daan. At may, oh yan, kubo pa yan. Kubo ng mga ano, taga dyan. Pero wala yung may-ari. Yan. Pumunta sa tumana nila. Kaya walang tao dyan na kubo. Yan. Mahaba, malayo yan guys. Hanggang sa ano namin, baryo namin. Yan. Hmm. Yan. Hmm. Lakad-lakad lang. Lakad-lakad hanggang makarating sa bahay. Yan. Hmm. Hmm, yun, masipag maglakad yung dalawang biik. Hmm. Yan. Hmm. Hmm. At yung may manok pa. Hmm. Yan. Yan, oh. Yung kasama nila kumukuha ng, kasama namin dyan kumukuha ng pako.